Day sa inyo mga ropa. So ngayong araw ngay pupunta tayo ng Seoul para ipaayos tong G-Shock natin mga ropa. So ito ang Madmaster ko na GG1000 eh talagang wala ng battery. So bibili nga ako ng battery doon. Ito namang GST ko na B100D mga ropa, solar to. So gagamitin ko sana noong nakaraang linggo. Pagtingin ko mga ropa, di na talaga gumagana. So stock up talaga siya. So ang tingin ko, di ko talaga alam kung sira siya o sobrang nalobat na kasi nga bihirang-bihira ko siya magamit kasi nga solar nga siya mga ropa. So dapat talaga naaarawan, hindi siya talaga mga ropa. So yun nga mga ropa, sa mga ropa natin dyang nasa Korea at may sira din o wala na rin battery mga G-Shock nila mga ropa. So para sa inyo rin to mga ropa. Pupunta nga tayo sa Itaewon, isa sa mga GShock Service Center dito sa Korea. So yun yung branch niya. Ang pinaka-main niya mga ropa ay sa Yeonnam-dong Mapo-gu Seoul. Yun ang talaga pinaka-main branch ng service center ng G-Shock dito sa Korea mga ropa. Tara, biyahe tayo puntang Seoul. At yun mga ropa, nandyan na nga tayo sa may Seoul Station. On the way na nga tayo dyan ropa, papuntang Itaewon para puntahan yung GShock Service Center mga ropa. Yun nga, dahil nga sira yung dalawang G-Shock watch ko mga ropa. So sa mga ropa nga din dyan, may balak ipaayos yung relo nila mga ropa. So tapusin nyo nga itong video to para alam nyo din kung paano puntahan yung GShock Service Center dito sa Itaewon. Kung manggagaling din kayo ng Seoul Station mga ropa, no, sakay nga lang tayo ng subway. Line 4 mga ropa, tandaan nyo yung kulay blue lane, Line 4. Dalawa yun mga ropa, yung Line 4 na papuntang Oido at saka yung papuntang Jinjup. Ang sasakyan yung Line 4 is yung pa-Oido mga ropa, ha, pa-Oido. Pa-Oido ang susundan yung train pababa. Pero bababa lang tayo ng Samgakji. Yun mga ropa. So actually, mula Seoul Station mga ropa, dalawang station lang siya mga ropa. Pag pangalawang station, baba na kayo. Yung unang station na bababa niya eh yung Sookmyung Women University mga ropa. Yun. Check nyo mga ropa yun, oh. Ito yung araw na yun. Yun. Yung araw na pag ganun, tapos nakita nyo eh yung Sookmyung Women University, diyan nasakyan yung mga ropa. Yan sasakyan yung subway ha. Kasi yung kabila niyan mga ropa is yung pa Humyun. Hindi doon mga ropa, papuntang Myeongdong, hindi doon. Kaya sasakyan yung mga ropa is yung pa Sookmyung Women University.
Kaya check nyo lang mga ropa o ano, kailangan talaga meron kayo subway map talaga mga ropa. I-download nyo lang sa Play Store mga ropa. Marami kayong mga download na ano na subway map mga ropa. Mas maigi meron kayong subway map sa mga phone nyo para hindi rin kayo maligaw at para may masundan din kayo kung sakaling first time lang yung sasakay ng subway mga ropa. Yan, andyan na nga tayo sa loob ng train mga ropa. No? So pangalawang station nga lang siya mula Seoul Station mga ropa, no? Kaya wag na kayo maiglip dahil malapit lang talaga yan. Siguro mga, kung di ako nagkakamali, mga wala pang 10 minutes mga ropa, makakarating na yun dyan. Yung subway sa ano, sa subway train sa Samgakji. Doon tayo bababa mga ropa. Pagbaba nga natin ropa, no, transfer naman tayo ng line 6. Yan mga ropa, no. Yung papuntang Sinay mga ropa, ha, tandaan nyo. Papuntang Sinay, sasakyan nyo. Yan mga ropa, no. Diyan nga tayo sasakay mga ropa, no. Tandaan nyo din mga ropa, mula Samgakji, dalawang station lang din mga ropa. Unang station is yung Panuksangpyong. After nun mga ropa, Itaewon na. Tandaan nyo lang mga ropa para hindi kayo maligaw. Yung papuntang Sinay na line number 6 mga ropa, yun yung sasakyan nyo. Check nyo din yung arrow mga ropa, yung arrow na ang next na station niya pa Noksangpyong, doon kayo sasakay. Para hindi kayo maligaw. Kaya nga sinasabi ko sa inyo mga ropa, maigi mag-download talaga kayo ng subway map. Para pag naliligaw kayo, diba nasa phone nyo lang. Diyan na nga tayo mga ropa sa 81. Yan. Pag nasa 81 ka na mga ropa, no. Yan, no. 81 na yan mga ropa. Ito na yung station ng 81. Yan, no, mga exit 1, 2, 3, 4. Doon nga tayo ropa, exit sa exit number 2. Tandaan nyo mga ropa, exit number 2 para paglabas nyo sa exit number 2, diretso na yun doon, papunta mismo sa GShock Service Center mga ropa. Para di na kayo maligaw. Ang lalabas nyo talaga is yung exit number 2. Huwag kayong exit sa ibang exit mga ropa, no. Hindi naman kayo maliligaw dyan mga ropa kasi ang daming signage dyan mga ropa. Kaya hindi rin kayo talaga maliligaw. Basta pagka ano, yan ang mga ropa. Oh. Diba? May nakita kang ano, exit 1, 2, 3, 4. Diyan ka sa kanan mga ropa. Exit number 2. Yan, sa kabila, exit number 1. Ito naman sa exit number 2. Diyan na mga ropa, no.
Paglabas mo dyan mga ropa, highway na. Yan. Paglabas mo ng exit number 2 mga ropa, diretso lang ang lakad mo mga ropa. Diretso lang yan. Wala ka nang lilikuan. Yan, matutumbok mo na yung GShock Service Center mga ropa. Sarado pa nga mga ropa nung dumating ako. 10:30 yata ako dumating dyan o 11 eh. 11:30 pala bukas ng GShock Service Center mga ropa. <laughs> Napaaga nga tayo dyan. Kaya naglakad-lakad muna ako dyan, nagpalipas muna ako ng oras. Yun o. Angas ng ano mga ropa, no. Yan. At bumalik na nga tayo mga ropa. Naglakad-lakad lang muna tayo, nagpalipas tayo ng isang oras dyan mga ropa. Yan, tandaan nyo, makakita nyo mga ropa. Pag naglakad kayo mula doon sa may exit number 2. Tingnan nyo lang yung mga dinadaanan ko mga yan, tandaan din yan, ay subway na yan mga ropa. Yan mga ropa, at bukas na nga siya. Diba? Yan ang itsura niya mga ropa, oh. Nag-iisa naman dyan mga ropa sa 81, nag-iisa lang yan. Kaya siguro hindi rin kayo maliligaw talaga. Angas ng ano mga ropa. Tatuan din mga ropa. Diyan nga yung pinapaliwanag niya na baka nga lobat lang talaga yung battery kasi nga solar siya mga ropa. So siguro may mga 3 months ko siyang nailabas o nagamit mga ropa. Kaya sabi niya baka wala naman sira. Kung wala siyang sira, sabi sa akin, wala ka naman babayaran. Pero pag may sira, malamang baka palitan yung solar battery niya. Pero sabi niya nga, mas maigi talaga na pangit talaga pagpalitan. Mas maigi yung pa rin. Kaya sabi niya, pinaiwan nila talaga yung mga ropa, pinaiwan nila yung relo kong yun. Tapos yung isa talaga relo ko, ang problema talaga mga ropa is wala talagang battery. Yun. Pag pupunta ka nga dyan mga ropa, dalhin niyo yung warranty card nyo ha. Huwag nyo kakalimutan nyo kasi makaka-discount kayo kung may papagawa kayo o bibili kayo ng battery. Kasi pag wala kayong warranty card, medyo mahal ang babayaran nyo. Kaya importante pag mapapagawa kayo ng relo yun mga ropa is dalhin yung warranty card nyo. Huwag na huwag nyo kakalimutan mga ropa para may discount kayo. Bali 40,000 won mga ropa yung halaga ng battery. Pero pag wala kang warranty card is 50,000 won ang babayaran mo. Kaya mahalaga yung warranty card mga ropa. So sabi nga sa akin dyan eh, kailangan iiwan talaga yung relo kong isa para i-charge sila kahit sa LED light lang. Pero kung may sinig ng araw, doon lang sa sinig ng araw. Pero pag wala, is sa LED nga para malaman talaga kung may sira ba o baka nga nalobot lang talaga. So nasa bahay na nga tayo ropa. So sadly mga ropa, yung isang relo ko na GST B100 D, pinaiwan kasi hindi alam kung may sira ba talaga siya o baka lobat nga lang yung battery na solar. So tatry nilang check. So 3 to 4 days nga daw malalaman. Tatawag sa company namin kung anong resulta. Sa ano ba, may problema ba o baka lobat lang yung battery niya. Ito isa naman ng mga ropa. Ito isa yung binila ko na siya ng bagong battery.
Ayun Röpa, okay na. Gumagana siya Röpa. So battery nga lang problema niya mga Röpa kasi talagang matagal na rin kasi ito mga Röpa. So yun mga Röpa, hanggang dito nga lang ang video natin. So update ko sa relo ko pag kukunin ko na siya mga Röpa. Abang-abang lang sa part 2 mga Röpa. Update ko kayo. Yun, ingat kayo palagi. Stay safe. Bye-bye!